Na di ko daw pinapahiram si Mithi at siya ang nagbumubuhay sa aming dalawa. Kasi I also pay half of our expenses. So para sa akin, dalawa kaming nagpo-provide. And pwede naman niyang sabihin na, na nagsusustento siya kay Mithi kasi totoo yun. Kasi nagtatrabaho din ako, naghahanap ako ng ways ng income para ma-provide yung kulang dun sa binibigay na sustento. And for me, Mama Ogs, ito general to. Napansin ko lang kapag ka ang lalaki nagbigay ng sustento for a month, mabuting tatay na sila. Pero kapag sa mga single moms, nagtatrabaho kami, inaalagaan namin yung anak namin. Kapag may sakit yung bata kami. Pero once na may, mamali, may mali kaming magawa, masamang ina na kami. Alam mo yun na parang kay Carlo kasi, yung sustento niya, he can earn it in a day. Pero ako yung pinoprovide ko na half. Ilang trabaho yung katapat para ma-provide ko yung one month. Sabi ko, ang convenient pala maging lalaki. <laughs>